Eh, magandang umaga sa inyo mga kaprocess. Andito kami sa playa. Eh, tingnan nyo naman ang alon, no? Inaabot ng ang bangka. O, tingnan, pakita ko sa inyo. Ay, inaabot na yung bangka ni Pare Anding, oh. O, tingnan nyo naman, pusa. Pusa ang alon. Oh, grabe, oh. Tamo. Kasi may bagyo, tingnan yung mga bangka, oh, inaabot na ng tubig. Ayan, oh, inaabot na kami rito. Ayan, oh. Inaabot na. Oh, inaabot na rin, oh. Grabe, ang lalaki ng alon. Oh. Inaabot na yung mga bangka rito na ng tubig, oh. Tingnan nyo naman. Laki ng alon, eh, oh. Oh. Oh, wow! Yan, oh. Ah! Oh, ganda, no? Ayun, oh. Yung mga bangka doon. Tinataas na. Taas naman talaga, eh, oh. Oh. Inaabot na. Inaabot na lahat ng mga bangka. Inaabot na. Magtanggalan na ng katig. Ah, lakas ng ano. Mga process at ang lakas nga ng ano, ang lakas ng hangin, saka alon. Ayan. Ah, pareha, inaabot na, oh. Oh, inaabot na yung bangka. Eh, taas natin, taas. Tinataas na namin yung bangka. Oh. Oh. Kasi talaga aabutin ng ano, ng tubig. Oh. Ay, tinulak! Taas pala, sasayad. Taas ng mga bangka. Grabe talaga. Laki ng alon. Eh, uwi na kami. Wala, di magawa, be.
Ano eh, mapasayang lang ano.
Eh, tsaka, hindi man sa ulan, sa alon eh, mababasa ka na eh. Ayan, na namin.
Ay mga kabroses, at hanggang dito lang yung ating video at nga, lalakas na, ang lakas na ng hangin, malalaki na alon. At paalam na. Hanggang dito na, bye-bye.